Isang stroke sa pinakakaraniwang sakit ng mga Pilipino. Ayon nga sa datos ng World Health Organization o WHO, noong 2017 ay umabot sa 87,402 ang bilang ng mga nasawi dulot ng stroke sa Pilipinas. May iba't ibang uri ang stroke. Isa na rito ang ischemic stroke. Nangyayari ito kapag ang daluyan ng dugo sa utak ay nababara dahil sa pamumuo ng dugo sa mga ugat. May tinatawag ding hemorrhagic stroke. Nangyayari naman ito kapag ang daluyan ng dugo sa utak ay pumutok. Isa pa sa mga uri ng stroke, ang transient ischemic attack o kilala bilang mini-stroke. Ito ay pansamantalang pagbabara ng daluyan ng dugo sa utak at isang babala ng stroke sa hinaharap. Si Nanay Eva, 57 years old, tatlong beses na tinamaan ng stroke. Ang dating malakas na pangangatawan, ngayon ay nagbago na.
Nung dalawang atake nga lang ako nagpa-ospital, nung pangatlo hindi na, dito na lang ako sa bahay. Kasi naaawa na ako sa mga anak ko, wala nga pera daw eh. Minsan nga, naaano yung anak ko, "Ma, para kang natutulala." Parang naano ako, na yung dati kong ginagawa na palabas-labas, namamalengke, yun. Para ako nahihirapan na kasi di na nga ako makalakad na malalayo, por dito lang ako sa harapan ng bahay namin.
Dahil maraming beses nang inatake ng stroke si Nanay Eva, hindi mawala sa kanya ang pangamba.
Sabi nga daw ng doktor, naku, pagka nakailang atake ka, ganun ka na. So, kaya ingatan mo na sarili mo. Natatakot minsan. Pero iniisip ko, oh, <laughs> okay na lang. Parang siguro tatanggapin ko na lang kung may mangyari sa akin ulit.
Dahil sa sakit, labis na naapektuhan ang buhay ni Nanay Eva. Ayon sa mga pananaliksik, may mga epektibong paraan upang mapigilan ng stroke. Ang mga sumusunod na hakbang ay maaaring makatulong upang mabawasan ang panganib ng stroke at mapanatili ang malusog na pangangatawan. Una na dyan ang pagkontrol sa mataas na presyon ng dugo o hypertension. Pangalawa, ang healthy diet. Pangatlo, ang regular na ehersisyo. Pang-apat, iwasan ang paninigarilyo. Panglima, limitahin ang pag-inom ng alak. Pang-anim, pagkontrol sa diabetes. At pangpito, ang regular na pagpapatingin sa doktor.
Samantala, ang ikinalulungkot ni Nanay Eva ay hindi na siya muli makapaglakad ng normal.
Yung paa ko parang medyo pumilipit ng konti. Kaya hirap ako maglakad. Lumalaban ako dahil sabi ko, inaano ko nga yung sana makalakad pa ako. Yung simbang gabi, namimiss ko. <laughs> Yung mga pamangkin ko kasama namin, nagkikita-kita na lang kami sa simbahan.
Volunteer sa barangay ang mister ni Nanay Eva, pero dumidiskarte pa din ito ng kalakal para kahit paano may pandagdag pa rin sila ng pambili ng gamot.
Pagkagabi, nagjo-duty-duty ako dyan sa barangay. Volunteer. Wala naman kami sahod dyan. Parang libangan ko na lang pagkagabi. Tsaka pagkagabi dyan, namumulasi ako.
Ito ang mga naipon sa kalakal ni Mang Nando. Kung maswerte nga daw, ay makakadalawandaan siya sa loob ng isang linggo. Sa kabila ng karamdaman ni Nanay Eva, hindi naman siya pinapabayaan ni Mang Nando.
Sabi ko, mag-exercise ka lang. Maano rin yan. Gagaling ka rin. Ganyan ang buhay. Dumarating talaga sa tao ang ano eh. Palakas ka talaga. Ayan ang talagang ano natin sa buhay. Kasi para makita mo pa mga apo mo. Sabi ko, dasal lang. Pagka sinabi, isang iglap lang, wala na tayo. Binibigyan ka pa na pagkakataon sa sarili mo na mabuhay ka pa. O tatlong atake na. Binibigyan pa siya ng Diyos na mabuhay pa siya na ano. May mission ka pa na ano, na dapat mong ganapin pa rin sa mundo.
May mission pa si nanay.
May mensahe naman si Nanay Eva sa kanyang mister.
Salamat sa pag-aalaga at sa mga payo.
Kasi
Naaawa ako sa sarili ko lagi eh.
namiyak.
Naiinggit ako maglakad-lakad. Kaso hindi ako makalakad ng husto.
Samantala, nagpaabot ng tulong Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie kay Nanay Eva at Mang Nando, grocery items at tulong pinansyal para sa pambili nila ng gamot.
Tatay Rannie, maraming salamat.
Marami pong salamat. <laughs> Naiinggit na ako maglakad. Gusto ko na maglakad. Marami pong salamat sa inyo.